So mag-adjust tayo ng brake ng truck. So itong pinaka-arrow to, yan ang sign mismo. Yan ang, yung arrow na yan, yan ang pinaka-sign na sikwat pa loob. So sikwatin natin pa loob yan. Yan. So nasikwat na natin ang paloob. Ngayon, mahigpit na siya, hindi na siya maikot. So ang gagawin mo naman natin, paluwag. Yan ang pinakatamang adjustment mismo. So na-adjust ko na sa pagluwag. So ayan. Tamang-tamang ikot lang siya. Ibig sabihin ayos na yung adjustment yan. Yan. Ganun lang pag-adjust sa mga truck. Isuzu, ito Isuzu truck to. Thank you for watching. God bless.